Pag nangyari sa inyong motor, ang takbo'y 80 or 60, hindi na makaisandaan, biglang nawawala ang takbo, ay ayos naman nung nakaraan. Wala kayong ibang i-check mga idol. Yun mga kulaog, may customer tayo. Ayan, ang takbo nung kay boss ay medyo matanda. Boss, anong nilapit mo sa akin? Anong takbo?
Top speed niya, 80.
Ano, yun ang sagad niya.
Sagad na yun.
So mga kulaog, ganito yan.
Tapos may piga po siya na ano, may piga po siyang kalahati pa. Pero wala nang hatak.
Wala nang hatak. Si boss, taga Santo Tomas lang ano sir. Ayan. Dito mga kulaog, pabilisan lang to ah. Pag nangyari sa inyong motor, ang takbo'y 80 or 60, hindi na makaisandaan, biglang nawawala ang takbo, ay ayos naman nung nakaraan. Wala kayong ibang i-check mga idol. Baka sasabihin, nako, lining yan. Kasi minsan, marami na nangyayari nito. Kadalasan ay kaya lumaki ang gastos dahil sa maling diagnose, no? Ito, katulad ng motor ni sir, maganda pa, bago, ayan. Pero medyo matanda na ang takbo. Dito makulaog, diretsong kina kayo. Ang unang ipapagalaw nyo o ipapacheck nyo, automatic ang karburador. Ayan. Stock carb, naka-open carb si sir, inopen niya. Pwedeng may problema ang diaphragm nito. Ganito lang makadali. Ganito lang kabilis. Ayan, kung masisilip natin. Kaso nga lang, ay hindi natin masilip yung diaphragm. Ayan, at nasa... Dito mga kulaog, unang i-check nyo, tuturuan ko na lang kayo. Ayan, kaalaman na naman to. Dudukutin nyo ang mismong diaphragm. Yung piston, ito yung kamay ko. Ayan. Katulad nitong kay sir, nag-stuck na. Ayaw nang umangat mga idol. Ayan o. Kaya ayaw umangat, siguro may gasgas na o may duming nakaharang. Kaya ang gagawin natin ay karburador lang. So ngayon, check natin yung diaphragm niya. Dahil dito lang may problema niyan sa carb niya. <clears throat> Ayos naman daw mag-minor, ang problema ay walang takbo. Wala kayong ibang ipapagalaw kundi karburador na. Lalo na pag stock, karburador lang ang ipapagalaw nyo. So mamaya, check natin, tapos ipatesting natin kay boss kung tama ang ating diagnose, no? Kung doon lang talaga ang problema. Mga idolo, sa mga mahilig pumusta dyan, sa PBA, NBA basketball, MOBA game, online casino. Yan mga boss, saktong-sakto sa inyo, 1xBet para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog31 mga sir. Makakuha ka ng 7,000 bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code Kulaog31. Yun mga sir, subukan nyo sir. Masarap maglaro. Promise.
Eh mga idol, ito na yung carb ni boss. Ayan, ayan, malalim na ang gasgas. Pagka ganito, ang gagawin nating remedyo dito ay ano, lilihain na lang muna at sadyang ganon. Tapos ayan, may mga gasgas kasi. Tapos lilihain nyo rin to ng pinakamanipis na liha. Ayan, ito. Kasi may gasgas din tong loob nito. Ito. Ayan, yung paglalapatan ng piston. Ayan. Tapos ang gagawin namin dito, para maitulak agad, babawasan namin tong spring. Yan lang ang ginagawa kong remedyo habang wala pang pambili. Sana ay tatagal. Tapos titestingin ni boss kung okay na ano. Hanggang doon lang talaga, boss. Pagka nabalik uli, ay di kailangan mo na talaga magpalit ng carb, ano. Yun lang mga kulaog. Tapos titestingin na lang mamaya ni sir kung okay na. Yun mga kulaog, ayan ang motor ni sir, nagmiminor na. Tapos RPM natin. Boss, ano nga nangyari sa pag-RPM hanggang saan lang? Hirap na sa 8-9, no? Ngayon, tetestingin ni boss. Boss, testingin mo yung takbo kung napalo ng 100. Pag naka-100 na yan, ayos na yan. 80 nga lang una eh. <laughs> Biritin mo nga dyan, sir. Titingnan natin kung goods. Kung talagang ang diagnose natin do, tama. Para hindi magdoble-doble ang gastos. Yun mga kulaog, tinesting ni boss, pero sa tingin ko parang okay na eh. Yun mga kulaog, napakadali. Pagka alam din pati ng mekaniko na yun ang nagiging problema para hindi na magdoble-doble ang gastos. Kasi meron kasing iba, kahit alam na nila na doon ang problema, magsasuggest pa ng iba na ibang parts. Halimbawa, sasabihin na may problema ang lining nito, magpapalit ka naman ngayon ng lining. Yun pala, carburetor lang ang problema, di ba? Ayan si sir, sana'y okay na. Boss, anong balita, boss? Okay na? Napalo na 100. Ayan mga kulaog, okay na daw ang motor ni sir. Ganyan lang kadali mga kulaog. Basta tama ang diagnose, hindi magdoble-doble ang gastos at saka tugma yung ating gagawin. Ano? Yun lang mga kulaog, maraming salamat.